Okay, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas. So nandito tayo sa dulo. O, shoutout po sa lahat mga subscriber natin. So nandito tayo sa area nila kung saan sila nakalatag si Boss Hapon. Morning, Boss Hapon.
Morning!
Ano naman pwede natin?
Sa mga taga Mandaluyong!
Oh, shoutout taga Mandaluyong. So good morning, good morning po sa ating lahat. So ano pwede natin mga update? So may mayroon mga antiko tayo mga kutsara at tinidor mga guys. So, doon sa mga daming coins ni Boss Hapon. Boss Hapon, magkano labanan dyan sa mga coins mo?
Ito, boss.
Oh,
Sige, sige, tatlo isang daan, boss.
Tatlo 100 mga coins barya mga guys. So yung sa nauna mga barya natin, no. Oh, tatlo 100 mga guys. So ang dami rin din mga coins at saka mga dollar dito sa kay ano, kay Boss Tichoy na naman. Nandito. So dito naman tayo.
Madami pa ako.
Oh, mayroon pa. Ora na. So yan mga guys, so may baril tayo rito. So yung ano to, wala tayong magasin.
Tama ka.
So yan, mga laruan lang to mga guys. Ano, dito tayo mga, so mayroon naman tayo mga presuhan dito mga ito. Sabi naman natin mga ano to, mga Mayroon tayong mga ano, Lorokan yan mga guys.
Umaga.
So mayroon tayo. So mayroon tayong mga ano dito, mga sandals, mga pangbata rito, mga mayroon tayong mga sandals.
Mamili, mamili.
Yan, mga bata. Yan, mga daming dollars din doon mga guys. Yan, mga ano. Kay Boss Hapon dito sa nangalatag at rito. Napakadaming itong pwede natin mabili natin sa itong araw ng linggo na naman guys sa ano. Mga guys, so nandito naman tayo sa mga latagan dito sa Carmen Planas. Nasa dulo tayo mga guys, no? So shout out sa lahat sa mga ano about yung mga pitchel, mayroon tayo rito mga ano. Sa pitchel natin magkano?
Ano yan, boss?
Pitchel.
100 lang isa.
Yung 100 lang daw isa. So malaki naman to, mga ilang liter malalaki.
Malaki, malaki yan. Orocan yan, boss, Orocan.
Ayan, orokan. So mayroon naman tayo dito sa mga ano.
Orocan, boss, Orocan yan.
So ito yon sa mitsahan natin sa probinsya.
Yan, Petromax.
Magkano naman bintahan nito?
200, Petromax yan, boss.
200. So 200 negotiable pa.
Lagyan mo butane.
Yung mga lampara tinatawag dun sa probinsya natin mga guys. No? So sino po nakaranas po?
Petromax yan, boss, Petromax.
Kung sino po nakakaranas po na sa mga itong Petromax po sa mga probinsya mga guys. So mag 200 negotiable pa mga guys. Yan. Napakaganda. So marami tayong pwede pagpipilian dito sa araw ng linggo na naman tayo mga guys. So dito lalo na po doon sa mga area ng mga guys, pwede natin maano doon sa ating mga update price tayo rito sa mga about ng mga iba't ibang mga paninda dito. Sabi, mamaya pa na. So mayroon tayo rito mga ano. Yung mga sa gulong natin boss, magkano? Listahan. So 250 ang isa. So 250 ang isa mga gulong sa motor, bike mo guys. So 250 din bawat isa. So 500 na pares na sa mga ganung mga gulong. So yan, mga mayroon naman tayo rito sa mga about yung mga ano, toys, sa mga toys natin. So sa toys natin magkano? 50 mga isa to mga guys, yun, yung mga toys natin, no? 50 pesos lang mga guys yun. So iba't ibang color win natin mga toys natin, no? So mayroon naman tayo rito. Ano to boss?
Mamili, mamili, oh.
Boss, ano to boss? O, pausok. So magkano binta naman ito?
Lalagyan ng pabango yan.
Magkano bintahan?
100.
O, 100 lang to mga guys, oh. Yan, sa mga about ng mga ganito, no? So mayroon tayong mga bota rito, so tagulan. So mga preparasyon na tayo rito, mga ano, mga bota mayroon tayo. So may mga laruan tayo rito, mga ganun, so pangmasang presyuhan sa about mga laruan tayo mga guys. Oh, iba't iba din mga ano dito mga guys, ang dami natin pwede magpipilian dito sa mga ano. So mga nagangad naman kayo sa mga box. Oh. So mayroon tayo rito ano, ano to? Yan, mayroon tayong apple box, no? Sa mga apple box natin, sa mga about mga tools natin. So mayroon tayo rito sa mga tools. Yan. So naghanap ko sa mga tools na mga ano.
Kano ganito?
Yan, box.
Boss, magkano to? 300 to mga guys. So mga about ng mga tools natin, 300. So mga about ng mga piece parts na ano. Yung mga tools na ngayon, mga tools. So mga mayroon to mga ano doon, mga breaker na. Ang breaker natin magkano? 250 mga breaker natin mga guys. So nandun sa unahan, hindi tayo maabot, no. Mga 250, 250 lang yung mga depende sa mga breaker. Sa makina natin magkano? Ay, bago yun. Makina natin magkano?
500 yan.
Yan, 500 out sa mga makina, sa mga bintahan doon sa lagad ng ano, sa tahi, ano.
Ha?
500 lang mga yun. Uy, mayroon naman tayo dito sa mga ukay-ukay natin, sa mga shirt natin dito mga ito. 50, 50, shout out po sa ano, shout out po natin. Sa mga 50 tayo mga guys, so nandito sa mga shirt, sa mga pambabae tayo. So mayroon naman tayo mga ano dito, about mga sa mga ano, sa mga relo natin. 'Yon, mga may marito magandang relo to ah. So mga relo-relo natin sa pang-araw-araw lang pwede na yan. So may meron <clears throat> mga speaker diyan mga guys, mayroon din. Speaker natin magkano?
Hindi, isang set yan.
Ah, isang set magkano?
1.5.
So 1.5 daw itong pala yung mga kasama ng speaker ng ano. Yan, iba't mga 1.5 ang presyo. Pero negotiable pa naman siguro ang presyohan yung mga guys. Yan, dito sa mga pisa na. Yan. Okay. Dito naman tayo sa mga ano. Yan, dito sa So dito pa, ito na po yung latagan natin. So dapo naman tayo sa una mga guys kung ano pwede natin pa ma-update sa dulo. Okay. Yan, dito naman tayo mga guys. So ikutin naman natin, palilibot ko kayo, ituturo ko kayo sa mga latagan dito sa Carmen Planas, sa mga about mga latagan dito mga guys. So madami tayo pagpipilian dito mga guys. Yung meron tayo ng timbangan, no. Okay, magkano timbangan natin po, okay? Magkano? 200 mga guys, yung bagong-bago to mga guys, oh. May lalagyan pa, 200 lang to, oh. Yan oh. 200 lang mga guys, oh. 200. Yung digital na ano. Ay, digital ba to? Hindi no? Digital, hindi no? So normal and manual lang pa mga guys, no? Yan, mga so yan, 200 lang oh. Napakaganda timbangan natin mga guys. So, ang dami mga sapatos dito mga ano, mga segunda mano mga guys, mga sapatos, about mga sapatos napakaganda pa mga may safety shoes sa mga abang mga latag dito yung mga guys, ang dami oh. Yan. So dito tayo pang ano dito. Anong pusa? Ah, magkano naman yung binta niyan? Oh, 400 pusa. Ha? Hindi tunay na pusa, laruan lang yan. Yan, katulad nito, yung mga vlogger natin.
Shout out.
Shout out. Oh, yan, so.
Yan. Yan, mga ano tayo rito, mga iba't ibang pwede natin pabili. Yan, dito naman tayo kay ano, kay so, yun, dito tayo kay ano, kain ng kain si ate, oh. Yan, si ate. So, oh, shout out. <laughs> Almusal na tayo, ah. Yan, mayroon naman tayo rito sa mga about mga ano, mga paninda dito mga guys. Karamihan dito mga ano, sa mga pambabae natin, pwede natin mga pandikit, no, mayroon, tuturo lang natin, no, sa mga about ng mga nakalatag ni ate rito, no. Yan, sa mga about. Yun, mayroon tayong mga part ng bike doon naman, mayroon tayo doon. Yan, no. Yung iba. Yan. Okay. So dito sa mga naghanap naman sa mga ibang mga laruan dito ba guys, sa mga ano, pang masa presyuhan lang sa mga laruan dito mga guys. Yan na, ang dami na nakalatag dito. Yan. So doon naman sa part na yun, mga parts ng mga bike mga guys, nandun mayroon doon, no. Mga part ng mga bikes yan. So ililibot ko kayo dito sa mga ano to. Yun, mayroon to, ah. Yun, oh, bakal to mga guys, oh. Motor, oh, pang display, oh. Bakal. Yan. Mabigat, oh. Yan. Oh, yun. So, ito. Oh, lagi madalas to 100% naman na lagi nasan dyan. Yan, ha. So, okay po sa mga about ng mga ano, mga latag-latag sa mga t-shirt dito mga guys. So, yan dito. <clears throat> Yun, mayroon tayo doon. So, mayroon tayo rito mga isyo man dito, antiko to mga isyo about ng mga ano guys. So, ipapakita lang natin to sa mga about yung mga ano natin dito. So, magawa sa nara. Boss, magkano ang bintahan to?
Ay, magkano ba benta na? Nabenta na yung angel mo?
Oh, mayroon tayo ng lagyan ng mga gold.
Baka nila daw ba
Yan sa mga ano nara natin ng mga isyo, mayroon tayo rito. So 150 daw isang set na. Eh mayroon pa rito yan. Yan mga 150 sa isang set sa mga about ng mga ano. Yan, nara, gawa sa nara mga yan dito. So mayroon naman tayo tori doon mga ano, ano ba tawag nun?
Ano yan, sir? Ice cracker.
Dito ng ano, may templo.
Bo.
Dragon.
500. Ano, 400 bigay ko dito.
So magkano ang bintay ng Dragon, boss?
150 lang yan.
Tori, ha?
150.
150 mga isyo, no? Tori yan.
Ayan, merong ano dito.
Hindi tayo maabot masyado natin gawa ng mga about ng mga ano dito naglalatag dito mga isyo. Yan.
So meron tayong ano rito mga guys, so yung mga laruan dito mga guys, mayroon kay nanay dito sa mga about mga laruan natin. So, mayroon dito. So mayroon ding ano. So ano 'yon? Binibenta pa rin 'yon? Magkano 'yon? 200 yung ano po mga guys. So ito po mga guys. Oh, yun. So mayroon tayo rito mga antiko mga guys, mga gawa sa, oy, pera. Ito binibenta rin? Ah, binibenta, nilagyan lang talaga. So mga guys, pag binili to, mabil mo lang nandito, pumunta ka rito kasama mo yung laman ha. Yan. So magkano binta po?
200.
Oh, 200. Joke lang mga guys, hindi kasama yung laman ha. So 200 binibenta ni nanay talaga yung lalagyanan natin yung pera. So ang kadalasan kasi tindahan sa mga arinola no. Pero ito kahoy, gawa sa kahoy ito mga guys yan. Yung gawa sa kahoy, 200 daw mga guys yan, bintahan.
Swerte yan.
Yung lalagyan ng pera, pero hindi kasama yung laman sa loob ha. Napakaswerte mo naman yan. So mayroon naman tayong mga gold dito. So mga magkano mga bintahan po dyan ay?
Ito mga ano lang yan, mura lang. Ito, nasa 2,000 kasi ano yan.
Wow, 2,000?
Japan yun.
Oh, yun sa mga relo to, mga pangbabae rito, oh, mga
Ano yan, kuya?
yung mga vintage pala to mga guys, yung mga relo ni nanay, oh, tingnan mo. Mga gawa sa Japan daw pala talaga mga guys yun. Katulad nito. Oh. So mga antiques pala to mga guys, so mga vintage na relo na gawa sa Japan.
Japan.
Yan. So mga laruan natin, ito magkano magkano naman mga bawat isa naman.
May 30, may 20.
Oh, so budget meal lang talaga pang 30-30 lang. So mayroon naman tayo rito mga ano guys, so mga lalagyan ng gold kung may mapera kayo o may gold. So ito mga kano binta naman.
300 yan.
Ayun, di lang pala isang piraso. 300 bawat isa?
Lahat na yan.
Ah, lahat isang set to mga guys yan. Yung pala ito lalagyan na to. Yan. So 300 isang set na pala to, dalawang piraso to ha. Ay, buo.
Buo yan.
Okay, so yan, 300 lagyan na ng pera. Tsaka gold, mga ano, mga kayamanan mo.
Accessories, mga kayamanan.
Hindi lang sa Yamatosita. So ito mga about naman nito. Magkano naman binta nito?
50 lang kasi dito na ilaw niya.
Oh, napakaswerte naman makakabili na ito.
Ano lakad yan?
Mga guys, so dito sa oh, hindi kasama yung pera, guys ha. Yung lalagyan lang ha, lalagyan lang. So mga guys, so dito napakamura itong flashlight chargeable. So 1 50 pesos? Battery ba to? Charge.
Ano, di ko yan.
Ah, chargeable. Oh, chargeable pala ito mga guys. So, napakaswerte naman ito makapag-jackpot ka nito, makakabili nito. So, pang probinsya, 50 pesos lang oh. Yan, 50 pesos lang mga guys, so makabili mo ito rito. Masipag ka lang mag-ikot-ikot dito sa Carmen Plaza, makakaswerte ka. So, mayroon tang kalan. So, magkano ang binta nito?
300.
Oh, 300 so mga oh, 300 so kalan no. May ano na tayo rito. Yan. So, naghanap naman kay mga helmet. Magkano yung helmet natin?
100 lang.
100. Yan. So, yung mga dami dito pagpipila mga guys.
100 lang.
So, original to ah.
Magkano yan? 100. Bilhin mo na, bigyan mo na sa shota mo. O, di ba? Ang ganda niya, no? Pambabae, original yan, no? Yan, oh. O, 100 yan, no? O, talaga, titirahin na.
Ay, walang bawas tayo.
So, napakaswerte nito, mga guys. So, nakakuha natin sa ka-vlogger natin to. So, oh, 100 lang. So, tatawaran pa. 110. Dito, napakaswerte nitong vlogger na to. Tatawad 110 daw. O, tingnan mga ka-vlogger natin, oh.
Subscribe lang.
Yan, so nakakuha niya 100, mga guys, oh. Napakasulit yan. Ay, pasok na, Nay. Ano lang. Balikan mo na lang. Yan, so about ng mga nangalatag, Okay, so ikot-ikot tayo.
Ay, balikan ko na lang, ha.
Salamat.
Bayaran ko na.